Magandang araw, mga kaibigan, maligayang pagdating sa DrinSuccessFuel Channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakaimportanteng paksa na tiyak na makakatulong sa ating lahat, lalo na sa mga nagtatrabaho sa mga grupo or team. Ang ating pag-uusapan ay ang aklat na The Ideal Team Player ni Patrick Lencioni. Sa aklat na ito, sinisiyasat ni Lencioni ang mga katangian na kinakailangan para sa epektibong pakikipagtulungan sa isang organisasyon. Ang kanyang pangunahing mensahe ay nakatuon sa tatlong pangunahing birtud na dapat taglayin ng isang tao upang maging perpektong kasapi ng isang team: pagiging mapagpakumbaba, masigasig, at matalino sa pakikitungo sa ibang tao. Simulan natin sa unang birtud. Mapagpakumbaba. Ang isang mapagpakumbabang team player ay may kamalayan sa kanyang sarili. Hindi siya nagmamadali sa pagkilala o papuri. Sa halip, inuuna niya ang kapakanan ng kanyang team. Ang mga taong ito ay handang umamin ng kanilang mga pagkakamali at pinahahalagahan ang contribution ng iba. Imagine mo, sa isang team meeting, may nagbigay ng magandang ideya, at sa halip na ang lahat ay tumingin sa leader para sa papuri, ang leader ay agad na nagbigay ng credit sa taong nagbigay ng ideya. Anong epekto nito? Tumaas ang tiwala at respeto ng bawat isa sa team. Ang pagkakaroon ng mga mapagpakumbabang tao sa team ay nagiging dahilan upang bumaba ang mga ego at ang focus ay mapunta sa kolektibong tagumpay. Ngayon, pag-usapan naman natin ang ikalawang birtud, masigasig. Ang mga masigasig na team member ay mayroong matinding pagnanais na magtrabaho at lumago. Sila ay hindi natatakot na magbigay ng extra effort. Isipin mo, may isang kasamahan ka na laging handang tumulong sa mga proyekto, kahit na hindi ito nakasaad sa kanyang job description. Ang ganitong klase ng tao ay nagbibigay inspirasyon sa iba na hindi lang basta gawin ang minimum na kinakailangan, kundi lumampas pa dito. Ang kanilang dedication ay nagiging catalyst para sa pag-unlad ng team. Pero kailangan din nating maging maingat. Ang sobrang kasigasigan na walang kasamang pagkakumbaba ay maaaring magdulot ng kompetisyon sa halip na kolaborasyon. Kaya mahalaga na ang masigasig na tao ay may balanseng pananaw sa kanilang mga layunin at sa layunin ng buong team. At syempre, hindi kumpleto ang ating pagtalakay kung hindi natin pag-uusapan ang ikatlong bertud: matalino sa pakikitungo sa ibang tao. Ang pagiging smart sa kontekstong ito ay hindi lamang tungkol sa talino o IQ, kundi sa kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Ang mga matatalinong team player ay may kakayahang basahin ang sitwasyon, umunawa sa emosyon ng kanilang mga kasamahan, at malaman kung paano makipag-communicate ng epektibo. Halimbawa, kung may isang team member na tila nalulumbay o naguguluhan, ang matalinong kasamahan ay kayang makilala ito at makapagbigay ng tamang suporta.
Ang ganitong klase ng empathy ay nagiging susi para sa mas malalim na koneksyon sa pagitan ng mga kasamahan at nagtataguyod ng isang positibong kapaligiran sa trabaho. Ngunit, paano kung ang isang tao ay may isa o dalawang birtud ngunit kulang sa isa? Maaaring magkaroon ng problema sa team dynamics. Halimbawa, kung may isang tao na sobrang mapagpakumbaba at masigasig pero kulang sa social skills, maaaring hindi niya maipahayag ng maayos ang kanyang mga ideya at makasakit sa damdamin ng iba. Sa kabilang banda, kung ang isang tao ay matalino ngunit walang kasigasigan, maaaring maging passive lang siya at hindi magbigay ng sapat na contribution sa team. Kaya, ang pagkakaroon ng tamang balanse sa tatlong birtud na ito ay napakahalaga para sa tagumpay ng isang team. Ngayon, paano natin maiaangat ang ating sarili upang maging ideal team players? Una, dapat tayong maging bukas sa feedback. Ang pagtanggap ng mga suhestyon mula sa ating mga kasamahan ay makakatulong sa ating personal na pag-unlad. Pangalawa, kailangan din nating ipagdiwang ang mga tagumpay ng iba. Sa halip na maging inggit, dapat tayong maging masaya sa tagumpay ng ating mga kasama at panghuli, palaging isipin ang kapakanan ng team bago ang ating sariling interes. Sa ganitong paraan, nagiging mas malakas at mas epektibo ang ating team. Sa kabuuan, ang The Ideal Team Player ay nagbibigay ng napakahalagang pananaw kung paano natin mapapabuti ang ating mga sarili at ang ating mga team. Ang pagkakaroon ng mga taong mapagpakumbaba, masigasig, at matalino sa pakikitungo sa iba ay hindi lamang nakakatulong sa tagumpay ng team, kundi pati na rin sa ating personal na pag-unlad. Kaya't mga kaibigan, simulan na natin ang ating paglalakbay upang maging mga ideal team players. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga kapaki-pakinabang na nilalaman. Salamat sa inyong pakikinig.